Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Mga kabuksing, isang mainit na balita na naman ang gumising sa mundo ng boxing. Si Manny Pacman Pacquiao, ang pambansang kamao, posibleng magbabalik sa ring ngayong taon para sa isang mega fight kontra sa walang takot na knockout artist na si Gervonta Tank Davis. Pero teka, hindi ito basta-bastang laban. Napag-usapan na kung matutuloy, magaganap ito sa catchweight na 145 pounds. Ibig sabihin, si Tank Davis na kasalukuyang hari sa mga lightweight divisions ang aakyatin ng timbang, kasi si Pacman, kahit gusto siya ng mga fans bumaba ng timbang, ayaw na bumaba sa 145 pounds. At alam nyo na kung bakit, di ba? At 45 years old, kahit gaano kakondisyon ng Pacman, hindi biro ang magbawas ng timbang lalo na kung di naman siya natural lightweight. Pero si Pacquiao, sanay sa laban ng malalakas at mabibigat. Samantalang si Tank Davis, yes, malakas, explosive, pero ito ang pinakamabigat na aakyat niya sa buong career niya. Kaya ang tanong mga kabuksing, sino ang mas may edge sa 145 pounds? Si Tank Davis ba na mabilis, matulis ang counter, at may knockout power? O si Manny Pacquiao na kahit veterano, hindi nawawala ang footwork, ang kombinasyon, at ang killer instinct? Isa pa sa iniintriga ng fans. Ito na nga ba ang last dance ni Pacman sa pro boxing? O isa lang itong passing of the torch fight na posibleng magbaliktad ng kapalaran kung sakaling makuryente si Tank Davis sa bilis ni Pacquiao? Kaya abangan natin ang bawat galaw ng kampo ni Pacquiao at Tank Davis. Dahil kung matuloy ito, siguradong blockbuster at historic ang laban na to para sa buong mundo, at lalo na sa atin mga Pinoy boxing fans. Ano sa tingin niyo mga kabuksing? Makakayanan ba ni Tank Davis ang bilis at experience ng ating pambansang kamao sa catchweight? O si Pacquiao ang magkakaroon ng huling say sa ring? Comment down below ang inyong prediksyon at huwag kalimutang mag-like, share at syempre mag-follow sa Double K TV.